Pang ma-advise ko sa inyo ah, sa breeding. Kailangan talaga yung mga pakpak ng breeder nyo talagang halos siyam o sampu na yung nilaglag.
Yan.
Pwede na yan. Okay na yan. Pero kung matyaga pa kayo, hintayin nyo hanggang ten. Sa Katong North Race natin na to, magbibigay lang ako ng tip. Ah, mas marami na nanalo dyan, bata.
Yun mga kadapaw.
Kasi yan yung isang tumatak sa isip ko na gusto ko patunayan sa kanila mali na yung ibon ko magaling talaga, kaya kong kaya ipanalo to sa iba-ibang pansier.
Yan. So yan mga kadapaw ha, magre-release ng club yung NAPRA.
Di ba? Hmm.
Antayin na lang natin. So pwede nyo akong i-contact Aklan Flyers T V para matulungan ko kayo sa NAPRA. Magre-release sila ng ring.
Hmm.
Tapos kung gusto nyo rin na magpa-breed kay Boss James sa mga linyada niya, P M nyo siya.
Oo, marami naman tayo nakatanong.
Magpa-reserve agad-agad kayo kasi nakita nyo naman yung mga singsing.
Oh, marami. Halos.
Tsaka kokonti lang talaga yung breeder. Piling-pili yung mga breeder niya mga kadapaw.
Oo. Hindi, twenty pairs yan, pere.
So, ibig sabihin, forty.
Oh, twenty pair.
forty. <laughs> Mukhang kukulangin pa.
Ah, bale, bale ako, ang advice ko lang, huwag kayong magalit ha.
<laughs>
Yung grupo nyo dyan, yung mga Boy Mountain Dew, ay magagalit. Huwag, pag, ah, gusto ko lang balikan nyo yung nakaraan. Kung paano ako naging mabuti na pansier at nakatulong sa inyo. Hindi ko binung, binulgar to kasi kawawa naman ako eh. Lagi akong, lagi akong ano pre, sa kwentuhan ba. Ah, gusto ko naman ipagtanggol yung sarili ko. Kasi maraming nag-screenshot sa akin, yung mga pinag-uusapan sa group chat, ah, yung ganito, ganyan. Nakakarating sa akin yan. Huwag po kayo mag-alala. Kaso hindi ko lang pinapansin kasi alam ko naman yung totoo. Ngayon, dumating yung pagkakataon at nagkakwentuhan kami ni Boss Jayjay Ronco, ni Aklan Flyers Loop. Kako, siguro wala namang masama kung kwento ko yung totoo at balikan natin yung nakaraan. Kasi gusto kong, ang itong topic na to, gusto kong ipakita, hindi parang para manlait o mambas ba ng tao o ipahiya yung tao. Gusto kong ipakita to kung paano tayo naging mabuti. At balikan natin yung mga nakaraan.
Yun, mga kadapaw.
Kung paano yung nagumpisa ka sa wala. Diba? Ngayon, kung magagalit kayo sa akin, eh nasa inyo na yun. Wala po sa akin yung problema. Ngayon, actually, yung topic natin, dapat talaga puro halos sa kalapati lang eh. Ngayon, kaya lang nagkaroon ng ganyang eksena, kasi alam ko, nangyayari rin naman sa iba to eh. Ang pinaka-meaning lang naman nito eh, yung wag natin kalimutan yung mga taong nakatulong sa atin.
Yun, mga kadapaw, no?
Yun lang naman yung pinaka-meaning nito eh.
Tsaka, ang ibig lang sabihin ni Boss James, pag meron ka nang nakuha sa kanyang mga linyada at nananalo, i-credit mo lang siya.
Oo, kasi kami mga, hindi lang yung masaya, boss.
Masaya lang, masaya na siya.
Kasi kami mga breeder, kailangan namin, napaka-importante namin, malaman namin, pre, na kung ano naging resulta ng ginawa namin.
Oo.
Kasi unang-una, Kung puro ganda lang yung titingnan namin at walang naging resultang maganda, kawawa naman yung magpapaina kayo sa susunod. <laughs> Kasi ang maibibigay ko, pre, sasabihin ko ganda. Tapos yung pala naibigay ko, bomba. Di ba nakakaawa, pre? Kaya kami, napaka...
Tsaka hindi biro yung gastos, pre.
Hindi ah. Actually, yung silang ko nga eh, halos pambalik pagkain lang yan eh. Tingnan mo naman yung ginagamit ko mga gamot dyan, boss. Ang mamahal yan. Pagbibreed yan.
Kaya nga eh, tsaka oras pa.
Diba? Sa oras pa.
Tsaka hindi madali ang pag-breed, mga kadapaw.
Ngayon, may ilaw pa ako hanggang gabi, nagpapakain ako.
Mas madali pa ang kumarera kaysa mag-breed.
Mag-breed. Mas mahirap mag-breed. Kaya nga kasabihan eh, breeding is gold.
<laughs>
Silver is racing, di ba pare?
Oo. Tsaka sa mga kapwa namin fancier at breeder dyan, alam nila yan kung paano talaga mag-breed.
Oo.
Tsaka hindi biro ang mag-breed, mga kadapaw, no?
Hindi ah.
Kasi trial and error yan.
Mahirap, mahirap, mahirap mga boss.
Isa pa sa pagbe-breeding, ang sekreto sa pagbe-breeding, focus.
Hindi, saka isa pang ma-advise ko sa inyo ah, sa breeding. Kailangan talaga yung mga pakpak ng breeder nyo, talagang halos siyam o sampu na yung nilaglag.
Yan.
Pwede na yan. Okay na yan. Pero kung matyaga pa kayo, hintayin nyo hanggang ten. Sa Katong North Race natin na to, magbibigay lang ako ng tip. Ah, mas marami na nanalo dyan, bata. Maniwala kayo sa akin. Kasi yung matatandang ibon, kung mapapansin nyo, ayaw na mag-ensayo niyan. Gusto na lang niya mamares. Maghanap ng kapares, lilipad saglit, baba. Hindi kailangan sa North yan. Ang kailangan natin sa North, boss, malakas na ibon.
Yun.
Ngayon, yung mga five months, six months na ibon, kalakasan yan. Talagang yan yung pagka pinalipad mo, talagang four months, five, six. Kami ni Paring Syron, nagpatawid kami ng Pinamalayan, Mindoro, pre. Ang edad ng ibon, three and a half months lang eh.
Yun.
Oh, kalbo pa yung leg. Tawid, pre. Napagpustahan pa nga yun eh. Sabi, hindi daw uwi eh.
<laughs>
Ngayon, ang training lang nun, pre, mabigat. Diyan lang sa Ibajay lang. Ibajay lang yung itya nun.
Nasa twenty kilometer lang.
Malapit lang, tapos diretsa ng Pinamalayan. Hindi na kami ng Romblon.
Yun. Yung Mindoro na karera, mga kadapaw, pag dito sa Aklan, napakahirap na, napakahirap na magpauwi sa norte, mga kadapaw, kasi ang dadaanan ng ibon halos dagat.
Hmm. Isa sa pinakamahirap na karera yan. Oo. Dagat talaga. Ngayon, ah, yan nga yung mga ano natin dito. Na-advise ko, depende sa inyo kung gusto niyo matandang ibon, nasa inyo naman yan. Pero sa akin, sa observation ko, talaga mostly, mas marami kami umuwi, bata. Yung matatanda, nawawala, pre.
Yun. Yan mga kadapaw, no?
Oo, nawawala talaga.
So, yan mga kadapaw, yung ano, yung topic natin about sa Polong ni Boss James.
Oo, kasi para matapos lang yung issue.
Yan.
Ah, kasi
Tsaka Saka yung mga ibang ano dyan, yung mga ibang nanonood na hindi kilala yung uh, binabanggit namin dito, pwede kayong mag-comment na nangyari din yan sa inyo.
Oh. Yung, yung line ng Polong, Vandenbroek yan, boss.
Yan.
Imported mismo yung mga magulang yan.
Ah. Tsaka hindi nila alam, boss, kung ano talaga yung linyada. <laughs> Ikaw na yung nakaalam.
Ah, Vandenbroek yan.
So, nireveal na, ah.
Ah, nakakross siya, nakakross siya sa mga Merwe.
Nireveal na. Si Boss James. Yan.
Oo.
Nireveal na. Ngayon lang natin nalaman yan.
Kaya kung mapapansin mo, yung mga polong ko, minsan lumalabas mga velvet. Kasi may pasok siya Merwe.
Yan.
Oo, Vandenbroek nakakross sa Merwe. Yan ang pagkakaalam ko dyan. Kasi nakita, yan ang nakita ko sa record niyan eh. Pinicturean ni Kuya Boy yan.
Yan.
Ngayon, pare, ah, tapusin natin siguro yung kwentuhan ng maayos. Pero bago matapos, <laughs> magsa-shoutout muna tayo.
Yan. Eto, may mga nailista na si ano, si Boss James.
Oo. Oo, oh, ang dami.
Ayan.
Teka lang, boss, ha? Saglit na, ha?
Sige.
Shoutout ko na. Mga boss natin, dalawang papel eh. Okay lang ba, Boss J J?
Yan. <laughs> Okay na yan. Okay yan.
Ah, sige, isa-shoutout ko muna, ha?
Walang problema. Only yan.
Oh, shoutout ko muna yung, siyempre, yung Team Overclocking. Sa pangunguna ni Boss Jude Aisel, boss. Saka ng magkapatid na si Kate David Cruz, saka si Aaron Paul Yupano Cruz. Yan, mga boss, shoutout sa inyo. Tapos yung kumpare ko na tiga Capiz, tiga Pontevedra, na si R R Lumpod, A K R Loop or Two Kids Loop ng Pontevedra.
Yan.
Ah, saka yung shoutout ko nga pala si Boss Renz. Nung araw, lagi rin dito yan si Boss Renz.
<laughs> Yan, si Boss Renz Garcia.
Ina-advise ko rin yan.
Yan, yung overall champion.
Ah, siya ngayon yung champion fancier ng aklan natin.
Yan. Sunod-sunod na season, champion siya.
Oh, oh, champion siya. Maganda nililipad niya.
Ah, antayin nyo, magbablog tayo sa kanya.
Oh.
Sasama natin si Boss James.
Ah, saka, ang kagandahan kasi kay Boss Renz, yung mga taong nakatulong sa kanya, hanggang ngayon pinapasalamatan niya. Actually, newbie lang yan eh.
Yan.
Si Renz, bago lang nag-iibon niya, wala pa, wala pa sigurong apat na taon nag-iibon niya, tatlong taon. Bago lang yan, pero maganda yung resulta ng karera niya. Lagi niyang pinapasalamatan yung ano, boss, yung mga nagcha-champion niyang ibon, kung kanino mga nanggaling. Yan, galing kila Louis Bautista, kila, kila boss ano, kay Boss Mong, kay Boss J P Valencia, yan, yan galing kay Boss Iron, no.
Yan.
Yan, yung mga champion niyang ibon. At nakakatawa naman, boss, marunong siyang tumanaw ng ano, utang na loob kasi tinatanaw niya pa rin yun. Yun yung tama.
Tsaka siya naman talaga ang champion na siya mismo nang naglilipad.
Oh. Oh. Actually, yung mga pinasasalamatan nyo, hindi naman sila yung nag-champion.
<laughs> Oo.
Ang nag-champion, ikaw mismo.
Yung sarili mo.
Kasi kahit na sabihin mo na makakuha mo tong pinakapulong ko, kung hindi mo naman pinagtrabahuan, hindi ka magcha-champion. Ibig sabihin, yung pagod at hirap, at yung kung ano yung ginawa mo, hindi naman, kaya nga sabi ko eh, gaya ng inano kay C M, hindi naman ako yung champion.
Yun.
Ikaw ang nag-champion. Kasi unang-una, nag, na-cross mo siya sa maganda. Na ikaw yung pumili at yung sistema mo gumana.
Maging maganda ang resulta.
Ibig ko lang sabihin, ah, credit lang naman yun sa amin na kahit konti, nakatulong kami sa linyada mong champion.
Yan.
Hindi ka naman namin, hindi naman namin inaangkin na yung ibon eh ganito. Diba? Saka kay ano, boss ha, Boss Renz. Shoutout sa iyo.
<laughs>
Congratulations, siya yung overall champion natin ngayon. Oh. Saka ito kay sa kay ano kay tiga Washington, Washington si City Harvest pare. Yan si ano, ah, shoutout sa iyo, boss. Saka kay Gerald Saballero. Yan yung ano si nagpasingsing dito yan kay Netoy Loop. Boss, shoutout. Okay lang ba, boss? Ang dami to eh.
Hindi, okay lang yan.
Oh, sige, saka kay paring Cyron Saballero.
Para sa mga kadapaw <laughs> natin yan.
Oh. Ah, ito si paring Cyron, siya yung presidente ngayon ng A R P S. Shoutout sa iyo, pare, mabuhay ka, pare.
Yan.
Nang hanggang gusto mo, pare. Shoutout sa iyo.
<laughs>
Huwag mo kaming kakalimutan. Saka to kay Kurt John Reyes. Ito, nakakub, nakabili sa akin to ngayon, pre. Nakakuha to. Inbreed ng Polong, nasa kanya ngayon.
Ah, ang galing.
Naibigay, oh, kasi gusto niya magkaroon. Hindi ko pinagdamot, pre. Binigay ko sa kanya. Actually, mura ko nga lang binenta eh.
<laughs>
Oh, kasi gusto ko tumulong.
Yan, mga kadapaw.
Malay mo. Kasi pag manalo yung ibon sa kanya, gumalaw, pre. Papasalamatan ka naman ito eh.
Yan. Sa mga gustong mag-acquire dyan, ha, mamili na kayo.
Diba? Hmm. Saka to, yung si Simple Pansier Loop. Shoutout sa'yo, boss. Saka ito, yung apo ni Polong, pre, yung kay Bernie Delpin, yung nanalo. Ang na-cross niya, ibon ni Boss J P. Yung ibon ni Boss Delpin, Bon Steel, na,
Yan, si Idol Boss Bonesteel yung ina-vlog natin.
oh, na, naibigay, anak ni Taiwan, na apo ng Polong, naibigay ni paring Cyron. Hindi niya sa akin nakuha, kay paring Cyron sa Balyero. Tapos na-cross niya sa ibon ni J P. Ngayon, nag-overall champion, pre.
Yan.
Tapos ngayon, nilaban na naman, over, ah, seven overall ata, oh, ganyan. Saka dito, sa mga gustong bumili ng bully, kay Kawai Yen Laman Junior Kay Summit Bullies, pare, magaganda bullies nito, pre. Malulupit. Saka yung kaibigan ko newbie na tiga Capiz, si G M Ibanez Daban. Pare, shoutout sa'yo. Saka yung mga kababata ko, si paring Jojo Albenidia, saka kay paring Ambo, at saka kay paring Alan King. Saka kay paring Leo Centeno, dyan pare, maraming imil yan, magagaling. Oh, tapos ito, yung mga kababata ko sa Tondo yan eh. Saka kasabayan ko mag-ibon, nineteen eighty-nine pare, tagal na.
<laughs> Wala pa tayo nun.
Oh, tap, oh, grade four pa lang kami, mga nagkakalapate na kami. Tapos ito, sa taga Capiz, vlogger din to pre. Si Boss Jomel de la Cruz.
<laughs> Yan.
Shoutout sa'yo, boss. Pagpa
Naka-follow din tayo dyan, mga boss.
Pagpatuloy mo yung pagbablog mo, sana one day mai-vlog mo rin ako.
<laughs> Yan.
Tapos ito pare, tumawag pa sa akin to nung linggo.
<laughs>
Si paring Jiro, sabi niya, pare, Naglap winner yung balot sa pula mo. Ha? Gulat pa ako, biruin mo, tinatawag pa sa akin. Di ba yun yung masarap?
Yan, masarap sa pakiramdam yan, boss.
Actually, hindi naman, wala naman. Di, tanong mo nga sa akin, hindi man ako nanghingi ng balato eh. Biruin mo, tawagan ka pa niya, ibig i-chat niya na lang, tumawag pang personal. Dalawang ibon niya yung naglap winner. Young Bird, ibon ni Ken Dasig, boss, shout out. Ah, kay Boss Ken. Eto magkapatid na to, si D S Brothers, si Nazaret de los Santos, saka kay Boss, kay paren Giros de los Santos, na anak yung anak nito, pre. Saka yung pinakagwapo ng ano, pre, ng ano, ng Buswang, ng Pook.
<chuckles>
Ito, vlogger din to eh. Hindi ko maintindihan kung vlogger ba to talaga eh.
<laughs> Yan.
Kay Boss Raymel Saluta. Oo, oh, pare.
Idol natin yan. Magba basketballista yan.
Oh, idol to, puta. Ay, pucha pare, ito yung, ito yung tumitira ng three points pare sa kabilang court.
<laughs>
Kaso pare, matindi to.
<laughs>
Talagang malupit.
Nag-iibon din yan, mga kadapaw.
Ah, tapos pare dito sa mga tiga Team Pangasinan. Ayan, Team Pangasinan. Pare ito kay paring Christian Centeno, nung nakagat yung anak ko nung pusa, nakatulong sa akin to kay paring Christian. Eh, mga breeder ko nasa kanya pre, magaganda. Kinukondisyon niya. Boss Christian, salamat ha sa pinadala mong tulong. Saka kay John Paul Carbonel. Salamat din sa'yo, paring John Paul. Saka kay paring James Rosetes, yung mga bata-bata ako sa Tondo to nung araw eh. Ngayon, big time na to, pre. Isa rin to, pre. Dalilapitan lang to. Mga tumulong sa akin to. Saka kay paring ano, Ryan Paris Estrada. Pare, shout out sa'yo. Saka kay Thompson Sangla, ah, Sanggap Estranyero. Yan, shout out sa'yo ha, boss ha. Pare, mahaba pa eh. Okay lang.
Sige, okay lang. Okay na yan.
Oh, ayan, pinagbigyan tayo ni Boss J J eh.
Ika, ay, ano namin na yung, yung mga shoutout natin dyan.
Para sa Kadapaw to, eh, yung mga sinoutout ko, baka gusto nyo, i-share nyo rin ha.
<laughs> O, pakishare na mga kadapaw, ha.
Pakishare lang mga boss eh, para.
<chuckles> Ba, para meron tayong iano sa ibon natin.
Oh. Ito naman, mga boss, mga Team Bacolod naman. Mga team sa Bacolod, mga nagpasingsing sa atin to.
Yun.
Kay Boss Glenn Ford, Supremo. Pare, yan, shoutout sa'yo, pre. Boss Glenn Ford ha, shoutout. Tayin-tayin mo lang inakay mo, pre. Saka kay Boss Ryan Poster. Dalawang yung inakay nyo, pinainakay sa akin, pre. Tayin-tayin lang. Saka kay, salamat nga pala, pre, naisoli sa akin yung nanay ni, ano, ni, ni Surigao. Galing to, pare, Colonel Lieutenant. Pare, tindi. Gulat nga ako. Colonel pala yung kausap ko.
<laughs>
Tiga, ano, Bacolod din to, pero dyan naka-duty, pre, sa Camp Peralta. Actually, magiging kumpare ko to. Kukunin ko ninang to, eh. Kay Colonel Legaspina. Pare, matindi to.
Yun.
Simpleng tao, pero Colonel, pare. Di mo maano sa kanya. Pare, pareng Colonel Legaspina, pare, mabuhay ka, pare, na marami ka pang matulungan. Ah, tapos ito pa, pare, isa na lang, oh.
Sige, okay lang.
Ah. Tapos shoutout kay Kochi Harolo Labrador, M L Loop ng Santa Ana, Taguig. Boss, biruin mo hanggang Taguig, oh.
Yun. Napaka na, napunta tayo ng Taguig, boss, ah.
Oh. Boss, paki-share na lang ha, mga boss ha.
Okay.
Saka kay Boss J P ng J P Pangilinan ng Pampanga.
Yun.
Oh, boss, shoutout mo ha. Ayan na ha.
<laughs>
Tapos share mo rin yung video.
Yan yung mga inaabangan nila, boss, yung mga shoutout.
Oh, tapos ito, boss, vlogger din to, tiga Mindoro, si Freds Gomez Ogbak, si Sir Cardo Vlog T V.
Yun.
Ayan, boss, yan yung nagsoli sa akin nung nag-champion namin ni Seb sa, ano, nag-fourth overall namin sa Batangas. Ano, last lap, hindi nakauwi kay Seb, tiga Batangas, pero fourth overall siya, pre. Ngayon, nahuli niya, isinuli sa akin, pre, nang walang kapalit.
Wow. Yun. Yan, mabuhay ka, boss.
Oh, boss, thank you.
Yan yung true, true panshir.
Oh, thank you, thank you, thank you, boss. Ngayon, ginagamit ko siya ngayon. Saka ito, boss, kay Boss Arnold, yung Arnold Vasquez ng tiga Capiz. Ah, saka kay Joshua Santos, pare, kung gusto niyo magpagawa ng Pigeon I D, dito kayo magpagawa kay J S Pigeon I D Maker.
Yun.
Oh, boss, shoutout sa iyo ha. Tapos kay pare ko, kay Job Cup ng Capiz, sarap ng mga tuyo niya, saka daing, pare.
<laughs>
Oh, saka sa kababata ko, kay paring Manman Astor sa Pablo.
Yun.
Pare, ito merong papa-shoutout pa, pare. Oh. Konti na lang naman eh. Ah, ito Team Lala Moves.
Yun. Team Lalamove dito sa Aklan.
Ito na, Team Lala Moves. Oh, isa-shoutout ko na kayo sa pangunguna ng gwapong-gwapo na si Gerald. Si Gerald Lumban, no?
Lumbad. Yan.
Saka yung gwapo, si ano, yung pogi na si ano, Renan, puta.
Renan.
Si Palakpak Boys, pare.
Pastrana. <laughs> Yun.
Ayan. Pare, shoutout sa'yo. Share mo rin yung video natin, ha. Saka kay One Port, kay Boy R, siyempre, kay Boss Boy R.
Kay Boss Rowan.
Ah, Boss Rowan, sino pa ba ang ano?
<laughs>
Si Lukrik. Ayan ha, boss ha, sinoutout ko na yung Team Lala Moves nyo.
Yun, yan.
Saka yung mga tiga-Antike, pare. Siyempre, importante, ang dami, iba-ibang lugar, oh.
<laughs> Yan yung patunay, boss, na marami tayong kaibigan.
Mga tiga-Antike. <coughs> Ay, ang dami pa nga, boss.
<laughs>
Hindi ko na, hindi ko pa nga nabasa yung iba. Ang dami pa. Sa mga hindi ko nabasa, pasensya na kayo.
Oh.
Kasi hindi naman lahat nababasa ko.
Yun.
Ngayon, kay, sa tiga-Antike, kay J D Victory Loop, kay Team Last Eye Antique.
Yun.
Yan, boss, ha. Tapos meron pang isa, boss, tiga Antique rin. Ito, boss, si ano, si Kaman Lotket Loop San Jose Antique.
Yun.
Yan, boss. Ah, mabuhay kayo. Sana mapanood nyo tong vlog natin. Actually, marami pa akong gusto ituro. Kaso, ang problema, siyempre, sa oras. Magkagabi na eh. Saka dito, kay, sa mga Team Lacerna. Ayan, pare, grupo mo rin to, di ba?
Yun.
Ah, oh, si Dong, si Jerry.
Sila Idol Chidong. <laughs> J-Ray. Yan, yung mga origin.
Gumagawa ngayon ng ano to, si Jerry, ng ano, tawag dito, pre. Mga profile ano. Oh, ganda, magaling to si Jerry.
Yan, profile picture, yung cartooning. Yan yung mga original natin na grupo dati, yung Team Lacerna.
Cartoning, tapos si Oh, si sino pa ba? Si Dodong, si Dong, si Jerry, si Yo.
Ah. Oh, si Yo, Jury Yo, yan.
Oh, Jerry Yo, L K, si Konsyal, pare, Konsyal Rolly.
Oh, si L K Loop. Si Rolly, yan.
Oh, mga Team Lacerna ng original. Tapos si, sino pa ba? Basta mga Team Lacerna, shoutout sa inyo.
Yan. <laughs>
Tapos kay Aster Loop, kay Rudy, saka kay, kay Boss Rudy, saka kay Aster.
Yan.
Saka ito pare, last na to, kay Boss F C M. Ah, ito mabait to, mabait na bata to.
Ah.
One day magcha-champion tong bata na to.
Kay ano si Prince, yan.
Ah, kasi ah, French Clyde Rapis, F C M Loop.
Yan, F C, F, F C R, F C R.
F C R, F C R Loop, F C R Loop.
Opo, yan. Yan yung gumagawa ng Pigeon I D natin minsan.
Ah, correction ha, F C R Loop.
Yan.
Gumagawa rin ng Pigeon I D yan. Oh.
Yan yung yung bloodline natin, ah, uh, brinid niya sa O L R, nag-finisher.
Nang walang kapalit pa nga minsan eh. Oh. Ah.
Credit sa atin, tapos yung lagi niyang mga achievement, tinatag kami ni Boss James.
Ah. Ah, saka ni Boss Ren, tinatag niya rin.
Yan.
Oh.
Si Boss Renz, yan yung mga naging mentor niya.
Ah. Ah.
Tsaka isa rin sa mga ah, gusto ko rin na puncher dito sa Aklan kasi mapakalaibigan yung tao na yan.
Hmm. Ah, saka mapagpakumbaba, nakikinig.
Yan.
Tapos ito, yung mga club dito, babatiin natin lahat. Yung team ng A R P S, siyempre, sa pangunguna ni Boss Iron, ni Paraket, ni J P, ni Mong, at yung lahat ng bumubuo ng ano, ng A R P S na grupo.
Yan, si Boss Box. Yan. Yan.
Oh, tapos dito naman sa A R P A, yan, sa pangunguna naman ni Boss Lambert, ni Rapapap.
Yan. Si Boss Lambert.
Oh, yan, si Rapapap, yung mga kailangan nyo sa gamot.
Si Boss Rap. Sa mga sa mga nangailangan ng gamot, patuka, yan.
Oh. Okay.
Mura na, nauutang pa.
Oh, nauutang pa. Pwede nga hindi bayaran eh. <laughs> Joke lang pare, joke lang.
<laughs>
Ah, kay Boss Rapapap, takbo lang kayo kay Boss Rui.
Yan.
Tapos ito naman sa M K R P C kay Boss Adam. Tapos sino-sino pa ba yung mga ano nito?
Sa mga hindi nakakalam, M K R P C, yung bagong tayo na club, successful na talaga ngayon.
Oh. Club ng Kalibo. Oh. Ah, ang ganda, ang ganda yung palaro nila.
Yan. Maganda yung palaro nila
Maganda, oh. Maganda rin palaro ng A R P A saka ng A R P S.
ng A R P S. Yan.
Sana one day itong tatlong club na to, pare, magka mag, mag-unite para lumaki premyo.
Mag, mag-isa sila para oh, yung parang ano ba, yung parang bat, Battle of the Club na One Aklan.
One Aklan. Ah, one Aklan.
<laughs> Yan.
Ah, ayun. Sana one day mangyari yan. Para yung mga papremyo nilang guaranteed, pag sama-samahin, mas malaki yung papremyo.
Oh, yun.
Tapos isang club lang yung magpapalaro.
Yun.
Ah, tatlong club sila pero isang club lang yung mag-organize.
Yun yung yun yung talagang gusto kong mangyari, boss, sa Aklan.
Hmm.
Maganda i-vlog yun.
Oo, sana mangyari.
First time in history yata sa ano mga ganyan, mag ano combine.
Oo, oo, sana mangyari. Tapos magpalaro kayo ng ano, kung dumating yung time na mag-combine-combine tong tatlong club na to, Sa Aklan, magpalaro kayong Battle of the Champion.
Yan.
Oh, tapos kada isang fancier, bibigyan mo lang ng sampung singsing.
Yun.
Oh, meron limitasyon. Hindi ka pwedeng bumaba sa sampu. Hanggang sampu lang talaga. Sampu ilalaban mo. Yung requirements ng Battle of the Champion, dapat meron kang napatunayan na nag-overall champion ka.
Dapat mga tatlo, lima. Mga ganun.
Ah, na nag-overall champion ka.
Para matindi.
Ah, ngayon, yung Battle of the Champion na yan, labanan ng mga champion ng Aklan yan. Ngayon, kung ah, makaqualified ka lang dyan, kung nag-overall ka.
Oo.
Kung mga lap winner, lap winner lang, hindi ka, hindi ka makakapasok dyan.
Hindi ka makakasali.
Ngayon, dito naman sa club ng ano, ng ano pare, ng ng Capiz, ang binabati ko si Boss Dennis.
B F R C I. Yan.
Yan, sa pangunguna ng B F R C P I. Yan, Boss Dennis, shout out sa club mo. Ah, saka sa mga bumubuo, yung mga gwapo dyan, pre, si Jason Jano, si Charlie Artus, si Adobo Lop, si Nate, sino pa ba?
Yan. Si Boss Jason.
Si pareng Kim Libanya, yan, si pareng Jer Andama, pare. Yan, yung mga pulis yan, pare. Mga mahinga natin tulong yan. Tapos yan, dito naman sa S W P C, dyan sa, pare, sa tawag dito, Capiz din to eh. Paglagpas mo ng crossing Talaba, ano yun?
Mambusaw.
Hindi, ah, hindi, yung papunta ng ano, pare. Nakalimutan ko na. S W P C, nakalimutan ko kasi yung lugar.
Hmm.
Ah, pare, sa pangunguna ng presidente nila, si Boss Jong.
Yan.
Yan, pare, paring Jong, shoutout sa'yo. Ah, wala na, lahat na, na ano ko na, nabanggit ko na.
<laughs> Nabanggit na. So mga sa mga hindi na sa mga hindi na, na shout out, no?
Maraming maraming salamat, Boss J J Ronco. Ah.
Sa salamat sa inyong lahat, sa mga ano nyo, sa mga pa-shout out nyo, nabanggit ni Boss James.
Ah. Ang dami, oh.
Tsaka yung sa topic namin about sa first first episode, doon natin makikita yung talagang sinasabi ni Boss James na talagang paano ka mag-success sa pigeon industry.
Oo. Polong. Oo. Hmm.
Tsaka yung topic natin ngayon, yung ito yung pinaka uh, topic is about sa, hindi naman sinasabi na personal. Gusto lang ni Boss James ipahayag kung ano yung gusto niyang sabihin na pagtulong niya.
Ah. Oo. Oo.
Kasi yung iba, sinasabi siya na ganito, ganyan, yung parang ikakasama sa kalooban niya.
Hmm. Karir, sa karir ko, siyempre breeder ako eh.
Yan.
Hindi nagiging maganda. Ngayon, kailangan kong ikwento yung kung ano yung totoo para masabi ko naman kung ano yung side ko.
Yan.
Kasi pangit naman kung one-sided yung kwento.
Yan.
Ikwento natin ang kabilaan, kaliwat kanan, tapos kayo na yung mag-judge, hindi ako.
Yan mga kadapaw. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, no?
Oo, kasi kung... Hmm.
At salamat sa suporta nyo mga kadapaw, tsaka kay Boss James. Ah, Boss James, ah, eto na yung time siguro na sabihin mo na yung mga nagpapasing-sing sa'yo, tsaka yung gustong mag-acquire.
Oo.
Ah, ano ba yung dapat nilang gawin o, o proseso ng pag-acquire nila sa'yo kung ano.
Oo. Madali lang, mag-P M lang kayo kasi actually, yung sisingsingan ko ngayon, halos nasa ninety na nga eh. Dami, boss, sa totoo.
Yun mga kadapaw.
Pero kaya pa yan kasi Tatlong clutch lang naman yan eh.
Yan.
O, kaya yan.
So, ito yung F B page ni Boss James De La Cruz.
Oh. Oh, tapos yung number.
Tapos, yan yung cellphone number niya.
Oo.
Kontakin nyo lang siya.
Oo.
Tsaka, kasi minsan, pwede nyo akong kontakin sa page ko. Tapos, i-, ipakontak ko si Boss James sa inyo para kayo na mag-usap. No?
Oo.
So, salamat sa iyo, Boss James, sa pagpa-unlock ngayong araw na to. At salamat din sa mga tips mo.
Oo.
Ah, di natin makakalimutan yan, no? Kahit na medyo tumigil tayo sa pangarera, babalik at babalik tayo, mga kadapaw.
Oo. Hmm. Babalik, oo. Kagaya, kagaya ko, kagaya mo, ah, hilig natin yung ibon, dumating lang yung time na hindi agma sa atin yung panahon kumarera. Siguro mga one day, babalik ulit tayo sa pagkakarera. Pag okay na lahat, di ba?
Yun.
Saka ang topic natin, hindi para manghamak ng tao, kundi para magbalik tanaw tayo sa mga taong nakatulong sa atin.
Yun, mga kadapaw. So, yan. Mga sa-, maraming salamat sa iyo, mga kadapaw. At alam nyo na, <laughs> God bless.
Ah, mga kadapaw, oh.